Bumisita nga dito sa amin itong dalawa kong tiyuhin na napagkagwapo, itong nakadilaw tsaka nakaitim, naks naman, oo. Kagigising ko lang din kasi sa mga oras na to at pauwi na nga rin tong mga tito ko. Umaga na kasi yung tulog ko, gawat ako kasi yung duty kay Ermat sa gabi, kaya sa susunod na lang tayo magbanding, mga tito kong napakagwapo, ah. Kasunod naman tong utol ko, nakasama si Manang Lia tsaka yung lola niya, susunduin nila si utol sa bayan. Mag-iingat kayong lahat sa biyahe. At itong tito ko naman, mga utol, ay dumating na nga dito galing bayan, pumuntang palengke para bumili ng uulamin namin ngayong gabi kasama si Manang Lia. Double okay ka tuloy kay Manang Lia dyan. Kinuha na nga rin kagad ng tito ko itong pinamili niya sa bayan.
Isaw, atay.
Madami pa.
Marami pang iba.
Yun. <laughs> Agad-agaran na nga rin inilabas agad ng tito ko yan dito, tol, para maasikaso na kagad, gawat gabi na. Mga bandang alas 9 nga ng umaga, dumating yung dalawa kong napagkagwapong tiyuhin. Eh taon din, mga utol, na hindi nagkita-kita tong mga tito ko, kaya naman matik, pagdating na pagdating nila ng umaga ay tamang shoot na rin kagad sila. Sayang, di nila naabutan ng pangmayamang shot glass ng tita ko, talaga na mes. At dahil nga simula umaga, mga utol, hanggang hapon sila nag-inom, itong tito ko na si Yami ay mabisa, ayun, sapul, tinamaan. Kaya naman itinulog na lang muna ng tito ko, mga utol, at pagkagising na pagkagising niya, nagulat na lang siya na gabi na. Agad-agaran na nga rin siyang tumayo, mga utol, para pumuntang bayan at magbabaka sakali na mayroon pa mabibiling ulam namin ngayong gabi. At sa awa ng Diyos, mga utol, eto, may naabutan pa niya sa bayan. Mga laman loob ng manok, isaw, atay, bato, balon-balunan, leeg, ulo, at saka wala na. Kala mo meron pa. Inilaga na nga muna yan, tol, at nung nalaga na nga, tol, ay inahon na nga muna para mapalamigan muna. Pinag-ahon na nga rin niya ng tito ko, tol, para magsilamigan sila lahat. At saka itong bato ng manok, tol, ay dito na lang to, gawa gagamitin natin itong panabaw mamaya. Pinaghihiwa na nga rin ng tito ko yan ng maliliit lang, tol, ipinantay nga lang dito sa may bato ng manok natin, tol, para magkakapantay silang lahat. Kung wala nga naabutan yung tito ko sa bayan, ay wala talaga kaming content ngayon, mga utol. Kaya naman matapos paghihiway ng tito ko yung mga laman loob ng manok natin, tol, ay pinagagayat niya na nga rin tong panggisa natin tulad ng bawang tsaka sibuyas. Ginayat-gayat niya lang na maliliit yan, tol. Para alam mo na, double okay ka sa tito ko. At dahil gabi na nga, tol, ay sisimulan na rin kagad ng tito ko yan. Nagpainit na rin kagad dito ng kawali, tol, at nung uminit din, nilagay na nga ng mantika at uminit na, tol, ay ginisa na nga rin kagad dito yung sibuyas tsaka bawang. Tornedo, tornedo lang yan, tol, hanggang sa magisa natin ng solid yung bawang tsaka sibuyas. Inihulog na nga rin kagad ng tito ko itong mga pinaghihiwa niya kanina ng maliit, tol, para magisa ng solid. Double okay ka tuloy sa tito ko dyan, talaga na mes. At dahil naigisa man ng todo yan, ay panahon na para isali mo na itong panabaw natin. Yung pinagkulo na nga lang kanina, tol, ang ginamit na pangsabaw para quality quality talaga at mabisa. Tatakpan na muna, tol, ng kumulo. Double okay ka muna sa tito ko dyan. Sa tagal ng panahon, tol, ay kumulo na nga tong recipe natin. Kaya naman binuhusan na rin kagad ng tito ko ng maraming toyo yan, tol. At syempre, suka. Pag may toyo, may suka. Ikaw naman, oo. Pagkatapos mga tatlong balot na pamintang pino, tol, para I love you, tsaka isang Magic Sarap para mas lalong sumarap. Naks naman, oo. Tatakpan na muna ulit, tol, ng kumulot. Double okay ka muna sa tito ko dyan. At dumating na nga yung tamang panahon. Tignan mo naman yan, tol, kung gaano kabisa yan. Ganyan din ba yung in-order mo sa karinderya? Talaga na, mes. Sabaw pa lang, tol, ulam na. Hindi mo na kailangan ng sahog. Kaya naman huhusgahan na ng tito ko yung sabaw niyan, tol. Pagkahigop na pagkahigop.
Yummy, yummy! Mabisa!
Ay, oras na, tol, para ilagay na rito sa lamesa yan na mapagpiestahan na. Tignan mo naman kasi, tol, kung gaano kabisa eh, no, ay pwede mo na ilagay sa kanin mo yan, tol. Yan, oh, isang sandok, oh, ay talaga naman, tol. Solve na solve ko na talaga dyan. Ayos, gan ulit ng tito ko yan, tol, para wala kang bitin at pagkatikim na pagkatikim.
Yummy, yummy! Mabisa!
Tignan mo naman kasi, tol, kung gaano kasarap yan. Ay, talaga naman, butas na naman ang kaldero nento. Kawawa na naman ang mga alaga naming aso. Kaya naman ganapan mo na rin dyan, tol. Kaya paano, hanggang dito na lang. Paalam!